naman <laughs> mo nga. Manu, ano masasabi mo naman sa paghihiwa mo ng kalamansi? Ah, sabi ko lang napaka... Ah, bakla, huwag tayong tanga. Sili yan. Sili pala yan. Ayan, tinitikman na ni Berna. pa ni Bernia. At hinipan pa niya. So, ganyo. oh, Paano Okay. <laughs> Panilasa. Hmm. May iwi lang sa sili. Ha? Huh? Pulon, Pero nagbila ko ang suka. Beto, okay na to? So, ba? Baka suka, kalamansi dapat. Wala na Wala na to. Wala okay na kayo. Wala na kayo. Okay. Wala okay na kayo. Okay, okay. Wala <laughs> na -konti. kayo. Wala oh. oh, na kayo. na kayo. Wala na kayo. Wala na kayo. Wala na kayo. Wala na Wala na kayo. na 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 hindi ako talaga. <laughs> Kumarap ka kasi dito, bakit saka ka magiganya?